Ayaw ka muda. Ayan. Lagi ko naman to. Hindi yan nakatali mga idol, baka isipin nyo nakatali yan. Wala. Oh. May tali lang siya. Nilagyan ko siyang tali para masanay sana. Sanay siya na pag nalagyan siya ng tanda, hindi niya na tinutuka. Pag kinuha natin. So magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 47,000 subscriber natin. Bali mga idol, sa episode na to, so, alam ko maraming nagpapa-update sa kung na alaga natin kay Bagwis. So ito na siya mga idol ngayon. Kala nyo kasi wala na si Bagwis. So andito pa rin si Bagwis. Ayan, pakainin natin. Bali, ito mga idol, nilagyan ko siya ng tali kasi sasanayan ko to para lagyan ko sana siya ng singsing. Yung nag-order nga ako ng singsing. Kaso nga lang, hindi kasya. So ito, may tali lang siya. Kasi pag hindi siya sanay sa tali, pag nilagyan natin siya ng tanda, kinakagat niya. So ito medyo sanay na siya, siguro mga nasa 1 week na to. Kaya sanay na din siya sa tali, hindi niya na kinakagat. So yun, papakainin natin ngayon. So i-release natin dito kasi kung ano, tsaka hindi naman to mailap talaga. Ito. Ayaw ka muda. Ayan. Lagi ko naman tong pinapakawalan dito mga idol. Hindi ko nga lang binibidyo. Yung pakpak niya pala mga idol, yan, bago yan. Mga kuan lang yan na pakpak niya. Yung bago. Kasi nagkuan tawag nito, nagduro. Kung nagtanggal balahibo niya, nagtanggalan mga balahibo. So ayan. Sanay naman yun mga idol sa kuan. Sanay naman yan dito sa labas. Si Bagsik natin wala. Umalis na. Dito yung kanina. Ay, andito si Bagsik oh. Yan. <laughs> Bagsik! Uy! Hindi niya pa naubos siguro pagkain niya. Ayan. <laughs> Ayun yung pagkain niya oh. Oh, ang galit. <laughs> <coughs> Sulod pa tong tubig. Nagpasulod ka na? Hi.
Hinay.
Hinay na. Nagsara na pa no siyang kulbong.
Ngayon katubig mga baka.
Ay, kuanong ko tahan ito, mapasulod man tahan ko to. Luya na gid no. Yan. Yung pagkain niya, hindi pa kinain.
Ito na itong tinai na naga uubot.
Manok. Pagkain niya. Ayun o, nagkuhanan kasi yung balahibo niya mga idol. Nagtanggalan. Napakagandang ibon no. Si Bagsik andun lang kumain sa kuan. Dito lang yun palagi kumakain mga idol dito. Tsaka doon. Si Bagsik. Lumipad andun siya. Ayun po, kumakain pa pala mga idol oh. Ayun. Mamaya pagkatapos kumain niya, naalis na yan. Mamayang hapon na naman natin makikita yan. Ano mga idol, kumain na oh. Grabe kumain. Manok lang talaga yung kanila. 100 nga yung araw nila. Sa isang araw, 100 yung gastos sa kanila. Tingnan mo mga idol, kung ikumpara nyo kay kuan, ikumpara siya kay Bagsik. Triple yung laki. Si Lawiswis, ganito din kalaki. Tsaka makita nyo naman yung mga paa. Sa mga paa pa lang oh, napakalalaki ng mga paa. Pero si Bagsik parang mga stick lang yung paa nun. Napakaliliit.
Humana!
Mana yun?
<laughs> Amo. <laughs>
Oh, pagkikamanan ng obra, kapalit ko sa imong ubi.
Oh, igo pa kamo tong trabaho?
Ito ta, ito nabilin dito kay nunong do. Pila lang ito sakong kabasan.
Ang kulbong. Tapos kamo pa matrabaho to.
Oh.
Sa inyo.
Oh, kami ni Kapitan. Bakas mi dua.
So, padlapad pa.
Tiyawan.
<laughs> Kung sa kanila mga idol, kahit buto, nilulunok lang pala nila yung buto. Kahit yung kwago, nilulunok lang. Oh, tingnan nyo, buto yan oh. Ah, ayaw. Ah, ayaw pala ng buto. Yung kwago pala, yung nilulunok yung buto. Ah, ganun rin. Tingnan natin kung lulunukin niya yung buto. Buto yan eh.
Balik yung puno naman sa laya. May dagat yan.
<laughs> Ayaw.
Yan.
Ayun, lunok pa din. Buto yun. Walang tira ah. Papakita ko sa inyo ulit ha, yung kanyang paa. Ayan, napakalalaki oh. Maamo naman yan mga idol. Lagi ko itong pinapalabas din. Hindi ko nga lang binibidyo. Ayan, napakalalaki ng mga paa oh. Pakita ko sa inyo, tingnan niyo yung paa ha. Napakalalaki. Si Bagsik. Yung paa ni Bagsik. Ayan oh. Triple nga, napakaliit lang ni Bagsik. Malabong lang yung balahibo. Oh, tingnan niyo yung paa ni Bagsik oh. Parang mga stick lang. Napakaliliit. Triple yung laki ng lawin talaga kaysa kay Bagsik.
Pero sa lipara naman, ito naman yung medyo makakuan sa paglipad. <clears throat> Takot din yung mga pusa dyan mga idol. Pati manok. Matapang to kasi mga idol. Yung manok, kahit malalaking manok, kinukuan niya, takot sa kanya. Tagal din mga idol na ngayon ko lang to na kuan. Ngayon ko lang to na i-content. <laughs> Napakagandang ibon. Hindi yan nakatali mga idol, baka isipin nyo nakatali yan. Wala. Oh. May tali lang siya. Nilagyan ko siyang tali para masanay sana. Sanay siya na pag nalagyan siya ng tanda, hindi niya na tinutuka. Pag kinuha natin yan tapos lagyan na natin ng tanda, hindi na yan tatanggalin niya. So hayaan na muna natin dyan. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna video ko. So in-update ko lang kayo sa alaga natin na si Bagwis 2. Yan. Magugulat siguro si Bagsik kapag pumunta yan dito, nandyan pa si Bagwis 2. Kasi napakalaki niyan kaysa kay Bagsik.